Buenos dias, damas y caballeros. In year two thousand seven, I left a very powerful position and a very prestigious and uh, high-profile work, and that is as an investigative reporter of the Philippine Daily Inquirer. Masakit po yun, desisyon. I, uh, I uh, agonized over uh, the possibility of uh, getting out of the limelight by res- retiring, early retirement from the Philippine Daily Inquirer, where I worked for more than twenty years, starting pa from Zamboanga. So very painful decision po yun because the Inquirer then was at the height of its power. At uh, doon pa lang sikat na si V A D for my, my investigative report, investigative report on the on the pork barrel scam ng mga congressmen at senator, at nanalo ako nanalo ako ng mga katakot-takot na awards. And uh, the Inquirer din, wala pang social media noon, in two thousand seven, was at the height of its power. Basta sabihin mo lang, reporter ako ng taga-Inquirer o reporter ako, Inquirer reporter ako, kahit sinong president, C E O, senator, congressman, mayor, bubuksan ng pintuan para sa iyo. Wala pa yung mga social media stars noon. Ha? <laughs> So, uh, it, it was painful to leave the Inquirer, but um, I had a very good intention of putting up the country's first uh, public relations company uh, tar- targeting or uh, or uh, taking the world of the legal uh, profession. Uh, we put up the first litigation P R. Hindi lang po yung P R na pinopromote yung mga kandidato, yung mga yung mga yung mga minamarket yung mga companies, yung mga C E O, mga taipans, mga bilyonaryo, kundi itong itong litigation P R namin or legal P R company, uh, it specializes on tackling cases na that is being played out in social media. Tulad ngayon, itong mga kaso ni ni Bantag, kaso ni ni uh, ni uh, S M N I, Quiboloy. Uh, although hindi namin maging kliyente yan, si Teves, lahat. So, uh, hindi lang yung kaso nila. In fact, uh, mas, mas malakas yung gera In the war of public opinion, sa publiko, sa media, ngayon sa social media, mas malakas ang gera doon kaysa sa mga korte mismo kasi kung sa nasa courtroom na, boring at hindi hindi pwede mag-cover ng media mai-live. Kung nasa courtroom na, minsan minsan exe- executive session pa. So, ay, ang nape-play out talaga yung issue yan sa mga Senate hearing, congressional hearing, mga interviews, mga press con, at naging kliyente ko yan at na-train namin na ang magagaling na ngayon sa ganyan ganyan mundo na si Harry Roque, si Attorney Harry Roque, si uh, uh, Attorney uh, uh, Ferdinand Topacio, <laughs> ang mga kliyente <laughs> namin yan dati. So, ngayon si, sila na, they, they, they learn from our craft. So, yan po ang uh, trabaho ni V A T. Uh, ang company ko ay, uh, ko, uh, syempre, as in every venture ni V A T, ang company ko is called uh, Dean and Kings Communication. Hindi kami nag, uh, nag-advertise sa labas, kaya hindi kilala yung company namin kumpara sa ibang, uh, ibang uh, uh, marketing and P R companies. Kasi kami, by referral kami. Uh, kliyente ang humahabol sa amin. And, and uh, tama yung hinala ko, and uh, the market was in need of that kind of service na litigation P R na very na very uh, prominent na sa Amerika, pero dito sa atin hindi pa in two thousand seven. Kami po nagsimula yung uh, hahawakan yung issue na under litigation or pina-fight sa mga korte at na lumalabas sa, sa media. Kasi minsan kahit inosente ka, pero kung, na, kung ang kalaban mo na portray ka na guilty na sa mga T V, radio noon, mga uh, tri-media, delikado maimpluwensyahan yung, yung judge o yung justice, matalo ka pa <laughs> kahit kahit pana, kahit ikaw ang uh, you know, ikaw inosente ka or ikaw ang biktima, babalik ta rin ang kalaban mo in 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 the court of public opinion, court of public opinion. So nag-operate kami sa court of public opinion. So yan ang trabaho ng ng uh, P R, pa public relations executive or uh, political strategist or brand brand or reputation manager. Yan ang company ni V A T. Yan ang expertise ni V A T. Kaso lang, may caveat yan. Ha? Kayo, ha, alam ko marami dito sumusubaybay na mga aspiring P R, na mga aspiring politician. Maraming nanonood kay V A T to learn my lessons in uh, public relations. Kaya every time I have the opportunity to, to give you inputs on that, like now, I do that. So, ang, ang kwan lang talaga sa Number one rule, cardinal rule sa perception game or war of, pub, of perception, public perception is parang sa mga doktor, do no harm. Ibig sabihin, alam mo yung anong gagawin mo at hindi mo ipapahamak yung kliyente mo. For example, may problema na yung kliyente mo sa publisidad. May problema na yung kliyente mo. And then, yung nag-press con ka or pinasalita mo, pinagsabi mo siya ng ganito or pinasagot mo siya na, sa mga issue, yung sagot niya, napahamak pa siya. Napahamak pa siya. At na mas lalong lumala. Ang tawag ko dyan, men-, meron nga time na dapat tahimik ka lang. Kasi ang tawag ko dyan, yung, uh, P R quicksand. Yung, uh, quicksand. Di ba? The, the more you move, the more you sink sa quicksand. So, may, meron time dapat tahimik ka lang. So, ang problema, may mga, may mga kunwaring P R na hindi naman alam marunong sa dynam-, uh, of, hindi naman walang alam sa dynamics of communication, na akala nila basta pasalitain nila yung kliyente nila, pasalitain nila, uh, okay, yun na yun ang P R. Hindi. Minsan mapapahamak pa yung kliyente mo. And ito na nga, that's why ganitong intro natin. Ito na nga nangyari kay Gerald Bantag. Di ba sinabi ko, nag, uh, tayo lang ang nag-vlog, uh, doon sa appearance ni Gerald Bantag sa mga D D S vloggers dyan sa S M N I. Sabi natin, itong paglabas si Gerald Bantag, uh, mas lalong makaka, masisira siya dito. Kasi parang iniinsulto na niya, hinap-, hinaharap-harapan na niyang iniinsulto si Marcos, ang P N P, ang N B I, at pat-, parang china-challenge niya mga ito. Uh, andito lang ako, malaya, at ini-enjoy ko yung, uh, pagkamalaya ko, come and get me. So, a few days lang after blinag natin yun, or a few days lang after lumabas siya sa S M N I, eto na. Hinabol na nga siya ng N B I. Ni-raid yung mga, yung mga bahay niya. So, tama, naging tama yung ana, yung kwa natin, yung projection, yung kwa natin, yung, uh, intuitive analysis na what, what we feared would happen, did happen. Napunta nga at, at kasi doon ininsulto pa niya si, dinepensa niya si Baste, ininsulto pa niya si Marcos. So mas nagalit ang, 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 uh, syempre kampo ni Marcos at ng, uh, N B I at ng, uh, P N P. Ngayon ni-raid na talaga yung mga properties niya for the first time since he went on the run. So Kung uh, mas nahirapan kayo ngayon, Gerald Bantag, kasalanan niyan yung mga palpak nyong uh, P R. Akala nila kung i-guest ka nila dyan sa show, sa show nila, mas uh, mapapapogi points kayo. Hindi. Ngayon, mas mahirapan na kayo <laughs> iwa kwan na uh, uh, to, tumakas. The, the, the manhunt is on again sa'yo. Tumahimik na yan eh. Na, natigil na eh. Sabi nga natin, namatay na lang si uh, co-accused niya, si Ricardo Zulueta. Hindi pa naka na-serve ng time niya sa jail kahit uh, isang araw. Eh, eto na ngayon. At sabi nga na natin noon, yung pagkamatay ni, ni Zulueta might also trigger the intensified uh, uh, arrest or uh, operation laban kay uh, kay Bantag. And it happened now. At nire-remind na nga ng kwan ng ng uh, N B I na may two million bounty si Bantag o may two million prize si Bantag. So, panoorin muna natin yan and we'll continue with our analysis. And thank you, A N C, for this news. My friend Anthony, uh, Anthony Velasquez. Uh, pasok!
Government agents raid the suspected hideouts of former Philippine Prisons Chief Gerald Bantag, who is wanted for the twenty twenty-two murder of broadcaster Percy Lapid. We have this report.
The National Bureau of Investigation swooped down on the alleged safe houses of former prisons chief Gerald Bantag. One manhunt operation took place in an exclusive subdivision in Laguna Province, where operatives kicked down the gate of Bantag's house. The operatives also broke the house's lock to launch their search. They had with them an arrest warrant linking Bantag to the October twenty twenty-two killing of radio broadcaster Percy Lapid. Lapid was shot dead near his home after making comments online that appeared to link Bantag to corruption. But the N B I did not find the former prisons chief in his Laguna home. A separate operation in Caloocan City yielded similar results. N B
Okay guys, balik muna tayo dito sa Laguna Home. Uh, very significant ito na naalala nyo, ito yung blinag ni, uh, ni Percy Lapid, yung Cinderella Man. Yung binidyo niya yung maraming sasakyan, binidyo niya yung magandang bahay ni Bantag, and di ba tayo ang una sa nag-vlog na itong video uh, could be related to the killing of Percy Lapid at si Bantag ang uh, ang uh, mastermind sa killing. And we blogged that Weeks before the police finally declared na suspect si Gerald Bantag. So ito yun, ito yung bahay na yun, yung kung saan na pinakita ni Percy Lapid na na umiikot sila sa kotse, na pinakita yung maraming linya ng kotse ni Bantag, mga sixteen ata, plus uh, yung bahay niya na maga- magarang bahay. At ito rin yung bahay kung saan na-interview ng isang vlogger na nasa P R rin na napahamak pa kay Bantag kasi uh, dito yun sa, sa uh, yung vlog na yun, may, mas, mas napasama pa kay Bantag na nung blinag yung isang vlogger na hindi ko na lang banggitin pangalan, dahil doon parang inamin niya na ito nga ang bahay ko, dito nga ako nagkwan. So lumabas, kanya talaga yung bahay. Pangalawa, doon niya challenge yung military. Hindi ako mahuli ng buhay, lalabanan ko kayo, gano'n gano'n. Parang parang uh, napasama pa ang uh, yun nga, palpak na P R operation ng isang vlogger na yun na, na nasa media pa ngayon dahil uh, mas napasama ang kliyente. Uh, kaya nga ganun ang intro natin na kayo mga P, mga uh, aspiring P R, aspiring political strategists, hindi lahat ng panahon kailangan magsalita yung kliyente nyo. Meron ring panahon, mas maganda tumahimik na lang para hanggang mamamatay yung issue. Kasi sabi nga natin, di ba, may shelf life ang mga issue. So tuloy natin itong raid uh, operation.
Operatives visited an apartment building that Bantag leases out. Tenants of the apartment said they used to pay rent directly to Bantag. Nowadays, they said, someone else collects their fees.
Kasi may manggagawa po dito. Oo. Tapos doon na amin inaano, ah, tawag doon, binibigay.
The N B I also broke into one of the apartment units that Bantag allegedly occupied. They only found parts of a gun in his old room. Village officials joined the operatives in searching Bantag's properties.
Simula po nung ano nung nagkaroon na ng problema, di na po namin siya nakikita rito sa lugar namin.
Pero may umuupa pa rin. Paano kaya nakokolekta yun?
Yun po ang hindi ko alam.
With Bantag still at large, the N B I vowed to continue its manhunt in other locations. It adds it received intelligence that he was recently in Metro Manila.
He's going from one place to other places. Totoo yan. At uh, namomonitor din natin yan. May mga uh, information tayo na palipat-lipat siya.
At uh, isa to sa sinusundan ng mga tao natin na, na lead.
<laughs> Tingnan nyo. <laughs> Na, na-trace siya na nasa Metro Manila siya. So siguro pumunta siya sa Metro Manila para para makapag-guest siya doon sa S M N I show, ma-videohan siya somewhere in, in sabi nga niya, di ba, hindi siya marunong mag-humawak ng, ng mga gadget-gadget, kaya na-arrange yung S M N I na siguro may team sila para, para videohan siya yung sa message niya, yung naka-cover yung mukha niya. So, <laughs> nakita nyo, mas napahamak. Mas napahamak. Dati naman, wala namang operation sa kanya, wala namang raid. Pero after umapir siya doon sa show, nag-raid. So, yan, yan. K- kasi, ginagamit nyo yung mga palpak na mga na walang alam sa P R. <laughs>
Authorities have begun putting up wanted posters around areas where Bantag is allegedly hiding.
Yung reward na ino-offer ng ating gobyerno ay nandyan pa rin. So, for any information leading to his arrest, ay merong two million na reward. Sana yung publiko ay makipagtulungan na sa mga otoridad.
A B S C B N News tried to reach out.
Ulitin natin ha, kasi baka...
Ay
Okay, yan ha. I-take note nyo yan ha. Ah, kopyahin nyo, kopyahin nyo, i-share nyo itong vlog. I-share nyo itong vlog to friends and relatives. Sayang rin yan ha. Call uh, mobile phone, mobile phone number zero nine six six, five four seven, three six seven three. Ha? And also zero nine six one six five one four four six nine. I-share nyo to sa mga kaibigan nyo, sa mga relatives nyo. Sayang pa yung two million na uh, magiging milyonaryo kayo, ha? Multimillionaire kayo kahit uh, hindi pa kayo tataya sa sa pekeng loto na yan, pekeng P C S O, mga draw dyan, na sila-sila lang nananalo. <laughs> Yung mga kaalyado, mga bata ni Marcos lang nananalo at ni na, ng El Shaddai. So, uh, take note of this number, ikalat nyo to, i-manhunt nyo na si Bantag. Uh, baka yung mga bounty hunter dyan, baka makachamba pa kayo. At kung gusto nyo mas maging super, maging uh, multimillionaire, eh, uh, subukan nyo na rin na humanap ng lead kay, kay Quiboloy kasi one hundred, uh, ano, two million dollars ang, ang bounty doon. So that's about one hundred ten plus o one hundred, uh, almost one hundred twenty million. Ha? <laughs> Gawin nyo yan. So yun, uh, kaya mas napasama si Bantag.
makipagtulungan na sa mga otoridad.
A B S C B N News tried to reach out to Bantag's camp, but they have yet to respond.
Okay, thank you very much, A N C. So yun guys, uh, nakita nyo na na never naman nag-raid ang P N P, kaya ay ang N B I. Pero napuno na talaga siguro sila kasi parang uh, parang chine-challenge pa sila, <laughs> parang parang sabi sabi nga natin, 'di ba, yung pag-appear niya yun, nagpapakita siya na unreach, kwan siya, untouchable siya by the authorities kasi siguro kumpiyansa siya, pinoproteksyonan siya ng mga bata ni Duterte at saka yung mga P N P officials na kasi hindi naman pwede magtago ng ganon si Ricardo Zulueta, ganon katagal na nandyan lang pala sa, sa, ba, sa Batanes daw ata, sa Batanes, kung walang protection. Alam na ng mga pulis na nandyan siya, pero dahil galante sa kanila si Duterte nung, nung at the height ng, uh, ng E J K operations nila, may mga quota system sila, may mga financial reward sila, one to five million sa, sa bawat uh, uh, big time uh, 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 drug pusher kuno. Kaya ang lakas ng, ang taas ng utang na loob nila sa mga Dutertes. Kaya yun, sinasabotahe nila yung operation to arrest Bantag. Pero ngayon, thanks to the bungling and stupid uh, moves of the uh, of uh, bloggers masquerading or pretending to be P R uh, operatives, operators, yun, mas napahamak si Bantag. Oh, either it, you call that stupidity on the part of the fake blogger, fake uh, fake P Rs masquerading as vloggers, or you call that karma. So hanggang dito lang po tayo. Please share this vlog para doon gusto, gusto kumita ng two million. And thank you very much for watching and see you in my next vlog.